Yan, magandang hapon sa inyo mga idol. Tara, samahan niyo ako mag-pick up dito sa Jollibee Capitol Commons and then deliver natin sa Mandaluyong. Yon, let's go. Yon mga idol, sobrang traffic dito sa Meralco Avenue. Wala tayong magagawa kundi sumingit. Lalo na pagka pupunta tayo ng vendor, kailangan natin medyo bilisan dahil pagka hindi natin binilisan, minsan nakakancel ang order. Sayang lang ating pagod pagka nakancel ang order. Pero mga idol, huwag kayo basta-basta sisingit, lalo na kung alanganin. Kung sisingit kayo, siguraduhin wala kayong masasagi o hindi kayo masasagi. Dahil mahirap pagka nakasagi, lalo na pag kotse.
A few moments later.
Yan mga idol, nandito na tayo sa Jollibee Capitol Commons. Tara, pick up na tayo. Panda thirty fourteen. Yan, papunta tayo mga idol sa ating customer dito sa may Mandaluyong. Tara, let's go. Samahan nyo ako mag-deliver.
Salamat po.
West on Shaw Boulevard, one forty One. Then, in two hundred.
Yan mga idol, malapit na tayo sa bahay ni customer. Hindi na natin siya tatawagan dahil may naka-notes na huwag siya tatawagan. Bali, i-message na lang natin siya. Yan mga idol, nandito na tayo sa bahay ni customer. Palabas na si customer, kaya maghintay na tayo.
Yon mga idol, please like, follow, and share my social media accounts. Thank you.